Bakit nga ba magandang bumili ng Aikerrsu Japan Diaper Pants or Diaper Tape? Tara, pag-usapan natin. Pero bago ang lahat, mag-follow ka muna sa akin, mag-heart, at i-share ang vlog na ito para naman maging updated ka sa aking latest upload. Sa mga magulang, isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating isaalang-alang ay ang kalusugan at ang kaginhawahan ng kanilang mga anak. Kaya naman, ang pagpili ng tamang diaper para sa ating mga baby ay napakahalaga. Narito ang ilang dahilan kung bakit magandang bumili ng Aikerrsu Japan Diaper Pants at Diaper Tape Ultra Thin. Ang Aikerrsu Diapers ay dinisenyo upang maging ultra thin na nangangahulugang hindi ito bulky at mas komportable para sa inyong mga baby. Ang manipis na disenyo ay nagbibigay daan sa mas malayang paggalaw ng inyong anak habang naglalaro o naglalakad. Hindi mo kailangang mag-alala na mababansot ang kanyang mga damit dahil sa makapal na diaper. Isa sa mga pangunahing tampok ng Aikerrsu Diaper ay ang kanilang instant suction technology. Ang teknolohiyang ito ay tumutulong para maging mabilis na ma-absorb ang likido, kaya hindi kailangang mag-alala tungkol sa pagtagas o pagdumi. Ito ay mahalaga lalo na kung ikaw ay nasa labas kasama ang iyong baby at walang oras para palitan agad ang diaper. Ang anti-side leakage feature ng Aikerrsu Diapers ay isang malaking benepisyo para sa mga magulang. Tinitiyak nito na kahit gaano pa man kaaktibo ang inyong mga anak, hindi siya magkakaroon ng leaks mula sa gilid ng diaper. Ito ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip para sa mga magulang, lalo na kung natutulog ang kanilang mga anak. Ang Aikerrsu Diapers ay available sa lahat ng sukat, kaya naman siguradong makakahanap ka ng tamang sukat para sa inyong mga baby. Mula newborn hanggang toddler size, ang pagkakaroon ng iba't ibang sukat ay nagbibigay daan upang masigurado mong komportable at akma ang diaper sa katawan ng iyong anak. Ang pagbili ng bundle pack ay isang magandang ideya dahil nakakatipid ka dito. Sa halip na bumili ng paisa-isa, makakakuha ka ng mas maraming piraso sa murang halaga. Ito rin ay nakakatulong upang hindi ka madalas bumalik sa tindahan para bumili. Huwag kalimutang i-follow ako para maging updated ka sa aking mga latest uploads at tips tungkol sa parenting. Marami tayong pag-uusapan tungkol sa mga produktong makakatulong upang mapadali ang buhay bilang isang magulang. Pati na rin ang iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa pagpapalaki ng bata. Kung ano pang hinihintay mo, nilagay ko to sa aking yellow basket. Basta mag-follow ka muna sa akin para mas malaki ang iyong discount. Check out mo na!